Bourbon Red, ito ang isa sa mahal na klase ng pabo. Ipinakilala po ito ng isa nating kababayan, mga kapatid, dito sa Pilipinas. Siya po yung unang nagdala ng Bourbon Red. Siya po ay kilala pagdating po sa larangan ng ibon. Sikat po ito. Lagi po itong nalalagay sa TV. Siya po ay si Joey Lim Alcasid. Siya po ang may-ari ng Alcasid Aviary and Farm. Ayan. So siya po yung nagdala ng Bourbon Red dito sa atin. Kung nakikita nyo po, ayan, yung unang batch ng Bourbon Red niya ay sa September 1, 2017 pa po. Kung atin pong bibilangin ngayon ay nasa 6 na taon na po yung nakaraan. Kaya madami-daming Bourbon Red na po yung nandito sa atin ngayon. Yung pinakaunang Bourbon Red talaga, mga kapatid, ay sobrang mahal. Pero ngayon, hindi na po siya masyadong mahal kasi ayun.